Tulala sa isang tabi at di mapakali. Ating nakaraan, minumuni-muni. Di lubos maisip, bakit nagkalayo. Kaya ngayon ako'y isang bigo. Nagkulang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon'y nagkalayo. Walang nagawang kasalanan, kundi ang nagmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pang nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pang nililisan? Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan, upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan, upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang totohanan ay siya pang nililisan?
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Thank you so much.